Karagdagang puwersang panseguridad para sa nalalapit na halalan, idideploy naman ng Joint Task Force Central sa mga bayan ng Maguindanao at S G A BARMM. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, R H nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. May panibagong karagdagang pwersa pang seguridad ang dumating sa sixth Infantry Kampilan Division sa Awang Maguindanao del Norte bilang kabahagi ng paghahanda ng Armed Forces of the Philippines para sa nalalapit na halalan sa bahaging ito ng Central Mindanao. Ayon sa J T F Central Information Office, partikular na i-deploy ang mga bagong dating na tropa ng forty-eight I B at ng first Armor Company Armor Division sa mga bayan-bayan sa dalawang probinsya ng Maguindanao at sa Special Geographic Area o itong S G A BARMM. Ang J T F Central katuwang ng P N P ay nakatutok sa paglalatag ng mga kahandaan ngayon bilang kaligtasan ng lahat, partikular ng civilian community laban sa mga nagbabalak ng karahasan sa araw ng halalan sa Mayo dose. Ayon naman kay six I D and J T F Central Commander Major General Donald Gumiran, patuloy nilang susuriin ang overall situation sa kanilang A O R at tutugunan ang pangailangan ng deployment kung kinakailangan. Natatandaan itong Marso, dalawang company ng Philippine Marines ang M B L T six ang nauna nang dumating sa A O R ng J T F Central, partikular sa Cotabato City. Bago lamang, Kuyang Angel, ay umikot na rin dito si Police Lieutenant General Bernard Banac, ang Director ng Area Police Command Western Mindanao sa A O R ng J T F Central. Ayon kay Banac, primary concern nila ang BARMM region sa May twelve. Maliban sa regular troops ng ProBar, may mga augmentation troops na rin ng police force mula Region eleven at twelve na idineploy ngayon dito sa BARMM region. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.